Bago mo pa buksan ang iyong mga mata ngayong umaga, may inihanda na ang Diyos para sa iyo. Isang araw na puno ng pag-iingat, biyaya at katiyakan na hindi ka nag-iisa. Sa gitna ng ingay ng mundo, may isang tinig na laging pabulong sa iyong puso. Ikaw ay akin, hindi kita pababayaan. Sabi sa Awit ninety-one one, ang tumatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan sa lahat. Ito ang pangako ng Diyos sa mga nagtitiwala sa Kanya, proteksyon, kapayapaan at presensya. Kaya sa sandaling ito, hayaang ang puso mo'y tumahimik, damhin mo ang kanyang presensya. Ang video na ito ay hindi lang basta panalangin, ito ay isang sandaling kasama mo ang Diyos. Tahimik mong ihandog ang oras na ito at hayaang mangusap siya. Tara, simulan na natin. Maraming tao ang gumigising na para bang walang direksyon. Pero kapatid, ngayong umaga, may nais ipaalala sa iyo ang Diyos na sa bawat bagong araw, may bagong pag-asa. Hindi mo kailangang umasa sa sarili mong lakas. Ang kailangan mo ay isang puso na marunong sumandig sa Kanya. Ang Salmo ninety-one ay hindi lamang taludtod, ito'y tahanan. Isang lihim na lugar kung saan ang Diyos mismo ang iyong proteksyon. Isipin mo, habang natutulog ka, ang mga anghel ay nakabantay. Habang naglalakad ka, ang kamay ng Diyos ay kasama mo. Hindi mo man laging nararamdaman, pero totoo, ang Diyos ay laging nariyan. Ganito kalalim ang pagmamahal ng Diyos sa iyo. Sa gitna ng gulo ng mundo, iniingatan ka niya. Sa bawat hakbang na gagawin mo ngayong araw, gusto niyang marinig mo ito. Anak, kasama mo ako. Awit ninety-one two, aking sasabihin tungkol sa Panginoon, siya'y aking kanlungan at aking katibayan, Diyos ko na siyang aking tinitiwalaan. Isang paalala na ang iyong seguridad ay hindi sa mundo, kundi sa salita ng Diyos. Ngayong umaga, pakinggan mo ang tinig ng Diyos. Hindi aksidente na narito ka, may gusto siyang iparanas sa iyo. Hindi kanyang plano na magsimula ka ng araw na walang direksyon. Gusto niyang buuin ang puso mo at patatagin ang iyong pananampalataya. Ngayon, ihanda mo ang iyong puso, sapagkat ang panalangin na ito ay maaaring maging pintuan ng bagong himala sa buhay mo. Isulat sa comments, ako'y nagtitiwala sa Diyos na aking kanlungan. At huwag mong kalimutang mag-subscribe Maging bahagi ka ng pamilyang nananalangin araw-araw. Ngayon, huminga ka ng malalim, hayaang mangusap ang Diyos sa katahimikan ng puso mo. Inilalapit mo ang sarili mo sa Kanya sa pamamagitan ng panalangin. Panalangin ng tao na naniniwala, panalangin ng anak na pinapakinggan ng Ama sa langit. Hindi ito basta ritual. Ito ang sandali na bubuksan mo ang pinto ng iyong loob sa presensya niya. Ama naming makapangyarihan sa langit, lumapit kami sa iyo ngayon na may simpong puso. Hindi man namin balang araw maiintindihan ang lahat ng plano mo, pero pinipili naming magtiwala sa iyong kamay. Inaawak ka naming tanggapin ang iyong presensya bilang sandigan, bilang kanlungan, katulad ng ipinapangako sa Salmo ninety-one. Ilapit mo ang iyong harapan sa aming mga buhay ngayon. Panginoon, sa simula ng araw na ito, hinihingi namin na ang iyong espiritu ay magsilbing ilaw sa bawat hakbang. Gabayan mo ang aming mga desisyon. Ilayo mo kami sa mga bitag ng pag-aalinlangan. Itakwil mo ang anumang takot, anuman ang magsubok, sapagkat ang iyong mga pangako ay matibay at tapat. Amang Jesus, manoobrang grasya at pag-ibig mo ay sumalubong sa amin. Binuo mo kami hindi para mabigo, kundi para magtagumpay sa iyong pangalan. O Diyos, ilapit mo ang iyong proteksyon sa aming katawan, sa aming kaluluwa, sa aming isipan. Naway magsakdal ang Espiritu Santo sa bawat galaw at bawat hininga namin. Ito ang gawain ng iyong mga anghel na bantayan kami sa lahat ng daan. Sapagkat Sayo'y ipapagawa ukol sa iyo ang mga anghel niya, na siyang magbabantay sa iyo sa lahat ng iyong lakad. Awit ninety-one eleven. Hayaan mo na ito'y maging katotohanan sa buhay namin, hindi bilang isang pangakong malabo, kundi isang katotohanang isinasa puso at ipinapahayag araw-araw. Ama, linisin mo ang anumang hadlang sa aming panalangin at pakikipag-usap sa iyo. Anumang duda, alinlangan, o humahadlang na boses sa aming isipan, alisin mo. Palitan mo ito ng katiyakan ng kapayapaan ng katiyakan na sa iyo kami nakasandal. Naway maramdaman namin ang boses mo na napakalapit, hindi lamang sa dako ng puso namin, kundi sa bawat hibla ng ating pagkatao. Habang isinasapit namin ang bawat sandali ng araw na ito, hayaan mo na ang mga salita ng panalangin namin ay maging matibay na haligi sa espiritual na mundo. Naway magsilbing tulay sa pagitan ng lupa at langit. Naway sumagot ka sa bawat bulong ng ating mga puso. At sa mga sandaling tahimik, hayaang ang iyong sagot ay dumating sa anyo ng kapayapaan, ng sigla, ng lakas. Hindi namin hinihiling ang mundong walang pagsubok. Hindi iyon ang plano mo para sa amin. Ang hiniling namin ay na sa bawat pagsubok kami lalapag sa iyong bisig. Na sa bawat unos kami mananatiling nakalutang dahil hawak mo ang kamay namin. Na sa bawat gabi ang iyong ilaw ay mananatiling gabay kahit hindi kami nakakita ng daan. Hawak mo ang simula at wakas, Panginoon. Ikaw ang dakila sa aming umaga at gabi. Hindi mo kami pababayaan, gaya ng ipinangako mo sa iyong salita. Hindi ko hahayaan kang matabunan. Awit ninety-one, fourteen to fifteen. Pinapahayag namin iyon ngayon sa buhay namin bilang pagkilos ng aming pananampalataya. Sa pagtatapos ng panalangin na ito, marapat lamang na maramdaman mo, kaibigan ko, kapatid sa pananampalataya, na hindi ka nag-iisa. May Diyos na nakikinig, may Diyos na tumutugon, may Diyos na hindi nagpapabaya. Pakinggan mo ang kanyang boses sa katahimikan ng iyong puso. Ito ang sandali ng usapan ninyo. Manatili ka rito, huwag kang lalayo. Sasamahan kita sa susunod na bahagi kung saan ilalapit natin ang puso mo sa Salmo ninety-one ng mas malalim at magsisimula tayong maramdaman ang aktwal na direksyon ng Diyos sa araw mo. Isulat mo sa comments, kasama kita, Panginoong Diyos. Ilabas mo ang iyong panalangin at abangan mo ang susunod na bahagi. Huwag kalimutan na mag-subscribe, umiyak, manalamot, makinig ka pa ng mas malalim. Sa katahimikan pagkatapos ng panalangin, hayaang lumalim ang pagninilay mo. Ituloy natin ang paglalakbay sa pananampalataya sa mga kwento ng Diyos na nagbibigay liwanag sa ating pag-asa. Nais kitang dalhin ngayon sa puso ng Biblia, sa buhay ng isang lalaki na tumanggap ng proteksyon ng Diyos sa gitna ng panganib, si Daniel na inilagak sa kuweba ng mga leon dahil sa kanyang tibay ng loob. Isipin mo si Daniel, hinamon ng hari, inilagay sa madilim na yunggib na may mga leon sa paligid. Sa mata ng tao, tiyak ang katapusan, ngunit hindi iyon ang kwento kay Daniel. Binigyan siya ng pagkakataong makipaglaban. Pero ang armas niya ay hindi espada o kalasag. Ang sandata ni Daniel ay ang kanyang buong pagtitiwala kay Yahweh. Noong inihagis siya roon, hindi siya inabandona. Hindi kumalabog ang mga panga ng leon laban sa kanya. Sapagkat sinabi niya mismo sa Diyos, "Tunay na ikaw ang aking kanlungan." Awit ninety-one two. At sa gabi ng panganib, ang presensya ng Diyos ang naging pader sa paligid niya. Kapag ikaw naisip mong tila nag-iisa sa laban, tandaan mo si Daniel. Maraming oras na sa lupaing ito tayo'y ginugulo ng mga panganib, emosyonal, pinansyal, pisikal.
Ngunit ang kwento ni Daniel ay paalala na kapag nananalangin tayo sa pag-ibig at katapatan ng Diyos, ang ating kwento ay maaaring magbago. Hindi lamang para sa kanya kundi para sa iyo. Siya'y naging halimbawa ng isang taong tumaya sa Diyos kahit ang lahat ng tao ay tumatanggi. Ikaw, kaibigan, baka nararamdaman mo ang presyon ng mundo. Siguro may gusto ang kaaway na takutin ka o sirain ang pananalig mo. Pero tandaan, ang isang Daniel sa lupa ay nagbukas daan para sa pag-amin ng kapangyarihan ng Diyos sa kaharian. Bawat leon na haharapin mo, bawat pagsubok na darating, pwede maging saksi na lumalabas ka sa pamamagitan ng apoy, hindi sinunog. Gaya ng ipinangako, hindi siya tatapakan ng leon o ahas. Awit ninety-one thirteen. Hindi ito pangakong walang panganib, kundi pangakong may presensya ng Diyos na haharap sa panganib kasama mo. Habang binubulong ko ito sa iyo, nais kong marinig mo ang boses mo sa puso mo. Gusto ko maging parang Daniel. Gusto kong maniwala ng lubos sa proteksyon ni Yahweh. I-post mo sa comments. Katulad ni Daniel, ako'y tumitiwala. Ilabas ang iyong pananampalataya at sumali sa armadong panalangin ng ating komunidad. Ngunit higit pa rito, ang kwento ni Daniel ay nagtuturo ng isang prinsipyo na may direktang aplikasyon sa panalangin ng umaga at sa direksyong banal na hinahanap mo ngayon. Hindi sapat na kilalanin ang pangako ng proteksyon. Kailangan mong mamuhay na tulad ng taong nananahan sa lilim ng makapangyarihan, madalas sa gitna ng kaguluhan, ngunit mananatiling payapa. Daniel ay hindi tumakas o nagpanggap, nananatili siyang matatag. Kaya't ang mensahe sa iyo, bumangon sa pagdududa, maging matatag sa pananalig. Kapag sinimulan mo ang bawat umaga sa panalangin, ipinararating mo sa Diyos, narito ako, kausapin mo ako, gabayan mo ako. Iyan ang mismong pagtawag ni Yahweh sa iyo ngayon, muli mong buksan ang iyong puso. Kapag ginawa mo ito, ang Salmo ninety-one ay hindi lamang teksto, nagiging buhay, nagiging direksyon, nagiging kamay na ginagabay mo sa araw mo. Maaari mong maramdaman kahit sa gitna ng unos, ang isang kapayapaan na hindi kayang tanggalin ng mundo. Ngayong sandali, imbitado kang huminto saglit at sumulyap sa bali ng iyong katawan at kaluluwa. Saan ka nananahimik? Ano ang iniisip mo? Hayaan mo ang Diyos na sumayaw sa pagitan ng imong hininga at ng katahimikan mo. Buksan mo ang sarili mo para sa kanyang boses. Huwag itong pakawalan. At dahil alam ko na bitbit mo ang mga tanong sa puso mo, sasagot ba siya sa akin? Papakinggan ba niya ang panalangin ko? Gusto kong sabihin, hindi siya nawawala, hindi siya nag-aalinlangan.
At sa susunod na bahagi, dadalhin kita sa pag-unawa ng limang lihim ng Salmo ninety-one na magpapalakas sa ating panalangin ng umaga, gagabay sa direksyon ng Diyos at magpapalalim ng promesa ng Diyos sa buhay mo. Huwag kang aalis, manatili ka, ito'y sandali ng pag-akit patungo sa mas malalim na pakikipag-usap sa Diyos. Mag-subscribe ka at ilahad mo sa comments. Ang tinig mo'y nakikinig ako, Panginoon. Sabihin mo iyon ngayon at sabay tayong magpatuloy sa susunod na bahagi. Ngayon, ihahandog ko sa iyo ang mas malalim na paglalakbay sa limang lihim ng Salmo ninety-one. Hindi lang para maintindihan, kundi para makapamuhay. Sa bawat sandali ng pagbasa, hayaang kumilos ang Espiritu sa hangganan ng puso mo. Magising ka sa isang panalangin ng umaga na may bagong kapangyarihan. Una sa mga lihim ay ang panunahan sa lilim ng makapangyarihan. Hindi ito pag-alaala lamang sa Salmo ninety-one one. Ang tumatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan, kundi isang hamon, mamuhay ka araw-araw na may pagkapanahan sa Diyos. Hindi pagdalaw, kundi pananatili. Sa sandali mong bumangon at piniling maging tahimik, kausapin ang Diyos. Dito ako, kasama ka, at damhin mo ang kanyang presensya, sumalubong sa isip at damdamin mo. Sa umagang ito, huwag ka nang magsimulang harapin ng araw sa dami ng problema. Magsimula ka sa Kanya at hayaan ang direksyon ng Diyos ang unang humakbang sa iyo. Pangalawang lihim, pagtitiwala na aktibo, hindi pasibo. Diyos ko na siyang aking tinitiwalaan, ang Awit ninety-one two. Maraming nananalangin dahil takot o dahil naiwan ang pag-asa. Ngunit ang lihim, ang pagtitiwala mo ay dapat maging aksyon. Sa bawat hakbang ng araw mo, humayag ka sa Diyos. Gagawin ko ito dahil sa Kanya. Kapag papasya kang magtiwala kahit hindi nakikita ang daan, nagsisimula ang himala. Sa gitna ng hindi mo alam ang susunod, piliin mong maniwala at magigising ka sa katotohanang may kasamang suporta ang Diyos. Pangatlo ay ang proteksyon ng kanyang mga anghel ayon sa kanyang kautusan. Sapagkat Sayo'y ipapagawa ukol sa iyo ang mga anghel niya, na siyang magbabantay sa iyo sa lahat ng iyong lakad. two Awit ninety-one eleven. Isipin mo, habang ikaw ay naglalakad sa iyong tungkulin, sa tahanan, sa lansangan, sa trabaho, sa silid mo, may puwersang banal na gumagalaw sa makalibing daigdig para ilayo ka sa panganib. Hindi mo ito nakikita, ngunit ang bunga nito ay makikita sa mga pintong nagbubukas, sa mga sagot na dumadating sa oras, sa mga boses sa piling ng katahimikan.
Gamitin mo ang panalangin ng umaga para hingin ang pakikilos ng mga anghel sa buhay mo. Diyos, utusan mong bantayan ako ngayon at maging matatag ka sa pananampalataya habang hinaharap mo ang araw na may katiyakan na nakabantay sa iyo ang langit. Ikaapat, kapayapaan sa gitna ng takot. Hindi ka matatakot sa lagim ng gabi, ni sa pananalot na sumisiklab sa araw. Awit ninety-one five. Marami sa atin ang bumubuo ng kwento sa isip, paano kapag nagkasakit ako? Paano kapag nabigo ang plano ko? Paano kung mawala ang pagkakakilanlan ko? Pero ang lihim, kapag sinabi mong lantad sa Diyos sa panalangin mo, hindi ako matatakot kasi kasama kita. Hindi malalampasan ang problema, kundi malalampasan mo ito kasama niya. Ang presensya niya ay panagutan sa takot, hindi dahil mawawala ang unos, kundi dahil kasama mo ang kapayapaan na higit pa sa pag-unawa ng isip mo. Sa bawat punto ng takot mo, sabihin mo sa Kanya, dadunggin mo ba ako? At buong puso mong ipahayag, oo, ako'y mananampalataya kahit ngayon. Ikalima, ang tugon ng Diyos, proteksyon, pakikipag-usap, pagpapala. Aking sasagutin siya, aalagaan ko siya. Aking parararangalan siya ng mabuting buhay at ipapakita ko sa kanya ang aking pagliligtas. Umawit nine ninety-one fifteen to sixteen. Hindi lang siya mananatili sa likod, kundi siya mismo ang tatago sa bawat aspeto ng buhay mo, sa trabaho, sa pamilya, sa panalangin mo, sa mga pangarap mo, sa takot mo. Sa bawat pagbangon mo, may tugon ng Diyos. Sa bawat paglilingon mo, may biyayang hindi mo inaasahan. Habang lumalalim ka sa panalangin ng umaga at sumasagi ang iyong tinig sa puso mo, makikita mong unti-unti nagbabago ang orasan ng iyong espiritu. Mas lumalakas ka, mas lumilinaw ang direksyon ng Diyos sa iyong kinabukasan. Habang pinagmumuni-muni mo ang limang lihim na ito, gusto kong sagutin mo sa iyong sarili, alin sa limang ito ang pinakahinahangad mo maramdaman ngayon? Gusto mo ba ng panunahan sa presensya niya? O mas gusto mong magkaroon ng tiwala na hindi natitinag? O nais mong malaman na hindi ka nag-iisa dahil ang mga anghel niya ay nasa paligid mo? O nais mo ng kapayapaan na mananatili sa gitna ng unos? O nais mong maramdaman ang tugon niya na hindi ka lamang pinoprotektahan kundi nililingap at pinaparatangan? Piliin mo ang isa sa limang panunahan, tiwala, anghel, kapayapaan o tugon. Isulat mo sa comments ang pipiliin ko ngayon, Shilsash, para patibayin natin sama-sama ang panalangin ng umaga. Ngunit hindi pa rito nagtatapos ang mensahe. Kasi sa susunod, dadalhin kita sa pinakamalalim na pintuan, ang pagpapasakop at ganap na pagsalig. Dito magbubukas ang tunay na kapangyarihan ng panalangin mo. Kapag isusuko mo ang lahat sa Kanya, kapag sasabihin mo, hawakan mo ako, gamitin mo ako. Kapag hindi ka lang nananalangin para sa proteksyon, kundi nakikipaglakad, kasama siya sa direksyong banal. Sa sandaling iyon, mawawala ang alinlangan at sisigaw ang kaluluwa mo. Ako'y kasama mo, Panginoon. Huwag kang lalayo, patuloy ka rito dahil may susunod na bahagi na magtutugon sa tanong mo sa puso. Sa pagkakataong ito, nais kong dalhin ka sa isang susi na magpapalakas sa iyong panalangin ng umaga at maghahatid ng pagsulong sa iyong pananampalataya, ang pagpapasakop at buong pagtitiwala sa Diyos. Hindi ito bagay na karaniwan. Ito'y isang pangako ng puso mo sa Ama mo sa langit. Kapag ginawa mo ito ng buong katapatan, ang Diyos ay magsisisilang ng kapangyarihan sa iyong araw. Alalahanin mo, ang Salmo ninety-one ay nagsisimula sa pahayag na ang taong tumatahan sa kabila ng mataas ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan. Ngunit paano mo makakamtan ang tahanan kung hindi mo isusuko ang sarili mo sa kanyang plano? Hindi sapat ang sabihin mong gusto kong magtiwala. Kailangan mong isuko ang pagkamakasarili mo, ang plano mo, ang pagnanais mo, at manindigan sa kanya kahit hindi mo pa nakikita ang detalye ng bukas. Kapag sinabi mo sa Diyos, Ama, ilagay ko ang araw ko sa mga kamay mo, nagbubukas ka ng daan para sa kanyang direksyon. Ang pagsuko ay hindi kahinaan, ito'y pagpapahayag ng pinakamalalim na lakas ng iyong pananampalataya. Dito sa sandaling ito, pumili ka. May mga bahagi sa puso mo na hinahawakan mo pa, pag-aalala, pagnanais na kontrolin, pagdududa, ipasakop mo na iyan. Sabihin mo sa Diyos, Kuya, amin ang mga ito sa iyo. Gamitin mo kung ano ang gagawin mo. Habang binibigkas mo yon, mararamdaman mo ang bigat na bumababa sa balikat mo. Ang kanyang kapayapaan ay pumapailanlang sa puso mo. Kapag nasakop mo na ang sarili mo, may mangyayari. Ang mga pangako ng Salmo ninety-one ay magsisimulang masilayan ng iyong kaluluwa. Hindi mo ito susubukan sa salita lang, magsisimula itong mabuhay sa bawat sulok ng iyong buhay. Ang proteksyon, ang gabay ng mga anghel, ang kapanatagan laban sa takot, ibig sabihin makakarating ka sa punto na kahit wala kang makita, susunod mo ang tinig niya. At ito ang punto, hindi ka lang protektado, pinaparangalan ka niya.
Salmo ninety-one, fifteen sixteen. Hindi lamang pagiging ligtas, kundi tanggaling may layunin. Ngayon, yumakap ka sa pangako na may tugon ng Diyos sa iyong panalangin. Kapag sumigaw ka sa Kanya ng pusong nagpapasakop, siya'y sasagot. Aking sasagutin siya, aalagaan ko siya, aking parararangalan siya ng mabuting buhay. Huwag mong palampasin ang pagkakataon. Ang tugon niya ay hindi palaging material, ngunit ito'y pagbabago sa espiritu, bagong pag-asa, bagong direksyon. Sa bawat paghinga mo, sumigaw sa puso mo. Panginoon, gamitin mo ako ngayon at mararamdaman mo ang puwersa na bumabalot sa buhay mo. Palibutan mo ang isip mo ng katotohanan ang Diyos ay hindi nagtatago sa iyo, kundi sa halip inaanyayahan ka. Diyos mo ang kakampi mo, ang gabay mo, ang ama mo na laging handang magsabi, "Narito ako." Habang binubuo mo ang puso mong pasakop, tandaan, ang pasakop ay hindi natatapos sa isang sandali. Ito ay patuloy na proseso araw-araw. Sa bawat hamon, may pagkakataon kang magpasyang magtiwala muli. Kapag ang mundo ay sumigaw at ang takot ay nagsisiklab, manindigan ka sa iyong paninindigan. Ikaw ang kasama ko. Huwag ka pang umalis sa loob ng sarili mo. Hayaang patuloy kang makinig sa Diyos. Sa susunod na bahagi, dadalhin kita sa pinakamakabuluhang sandali kung paano mo isasabuhay ang panalangin ng umaga sa araw-araw mong paglakad, paano mo madadala ang proteksyon, direksyon at pangako ng Diyos sa trabaho mo, sa tahanan mo, sa mga relasyon mo. Ito ang magpapakita na ang Salmo ninety-one ay hindi lang para sa simbahan, kundi para sa iyong buhay. Huwag kang lalayo, manatili ka rito. Isulat mo sa comments, "Ako'y nagpapasakop sa iyo, Ama." Sabihin mong iyon ngayon at sabay nating ipagpatuloy ang susunod na bahagi. Sa puntong ito ng ating paglalakbay, hindi ka na tagapanood lamang. Isa ka ng kalahok sa isang pag-uusap na mas malalim pa sa mga salita, isang pag-uusap ng kaluluwa at ng Diyos. Ang Salmo twenty-one ay hindi lamang naging pagbasa, ito'y naging daan, tinig at buhay. At ngayon, kapatid, oras na upang isabuhay mo ito sa bawat sandali mo. Ngayong alam mo na ang limang lihim ng Salmo ninety-one at naipadama na ng Diyos ang kanyang pagyakap sa iyo sa panalangin, dadalhin ka ng Espiritu sa pinakamatibay na hakbang, ang isapuso, isaisip at isabuhay araw-araw ang pananahan sa kanyang lilim.
Hindi ito isang damdamin lamang tuwing umaga, kundi isang desisyon, isang pagtindig, isang pangako. Ako'y sa iyo, O Diyos. Hindi ko hahayaang ang araw ko'y umikot sa kaguluhan. Magsisimula ito sa iyo at matatapos din sa iyo. Isipin mo ito. Araw-araw, bumabangon ka na para bang may laban ka. Hindi mo pa man nabubuksan ang mata mo, may mga suliraning nakaabang. Pero ngayong araw na ito, bago pa man magising ang takot, bumangon na ang pananampalataya. Dahil pinili mong manahan sa Salmo ninety-one, hindi bilang mambabasa, kundi bilang anak. Anak na inaangkin ang proteksyon. Anak na umaasa sa direksyon. Anak na humihinga sa pangako. Sa panalangin ng umaga, may dumadaloy na kapangyarihan. Isang kapangyarihang hindi mo makikita, ngunit mararamdaman sa katahimikan. Sa sandaling ilagay mo ang kamay mo sa puso mo at sabihing, naririto ako, Diyos. Gamitin mo ako, nagbabago ang lahat. Ang ordinaryong araw ay nagiging altar. Ang mahirap na desisyon ay nagiging pagsubok ng pananampalataya. Ang boses ng Diyos ay dumaraan sa pagitan ng mga tahimik mong hinga at sa bawat panalangin mo, may kasabay kang mga kapatid, isang sambayanang tumatayo sa panalangin tuwing umaga. Isa kang bahagi ng pamilyang umaasa sa Salmo ninety-one bilang sandigan ng araw-araw. Hindi mo na kailangang harapin ang buhay ng mag-isa. Nandito ang Diyos. Nandito rin kami. Sa mga darating mong hakbang, asahan mong may pagsubok. Hindi mawawala ang ulan. Hindi laging maliwanag ang langit. Pero ang katiyakan ay ito. Hindi mo kailangang matakot, sapagkat sabi ng Diyos, sasagutin kita, aalalayan kita, iingatan kita. Kaya't bawat lakad mo, sabihin mo sa sarili mo, hindi ako naglalakad ng mag-isa, kasama ko ang Diyos. Sa Salmo ninety-one, fourteen to fifteen, malinaw ang pangako. Dahil sa pagmamahal niya sa akin, ililigtas ko siya, iingatan ko siya sapagkat siya'y kumikilala sa aking pangalan. Kapag siya'y tumawag sa akin, sasagutin ko siya. Sa oras ng kagipitan, siya'y sasamahan ko. Ngayon, nais kong tumigil ka sandali. Itikom mo ang mata mo. Damhin mo ang puso mo. Tanungin mo ito. Ano ang gusto kong ipagkatiwala kay Yahweh sa araw na ito? Baka ito'y takot, kabiguan, o simpleng pagod. Isuko mo, ialay mo, at ipagpalit mo sa pangakong hindi ka niya iiwan. Ang bawat umagang sinisimulan mo sa Salmo ninety-one ay isang pintuan sa bagong kapayapaan, isang bukas na pinto para sa mga anghel, at isang tagpuan sa Diyos na kailanmay hindi nagpapabaya. Hindi mo kailangang maghintay ng malaking himala. Ang panalangin ng umaga ay himala na mismo. Isang munting oras ng katahimikan na kayang baguhin ang direksyon ng buong araw mo. Ibalik mo ito araw-araw.
Gawin mong kasanayan, hindi dahil ito'y obligasyon, kundi dahil ito'y koneksyon. Ito ang susing bubukas ng langit sa lupa. Bukas, sa paggising mo, bago mo abutin ang telepono, bago ka bumangon sa kama, hayaang ang Salmo ninety-one ang unang bumati sa iyo. Ipaalala mo sa puso mo, ako'y anak ng Diyos. May mga anghel na nagbabantay, may mga pangakong buhay, may Diyos na hindi natutulog. At habang dinadala mo ito sa iyong lakad, ipasa mo rin sa iba, sa pamilya mo, sa kaibigan mo, sa bawat taong nangangailangan ng liwanag. Maging ilaw ka, maging paalala ka ng Salmo ninety-one sa mundo. Isang paanyaya ngayon, isulat mo sa comments ang isang linya ng pananampalataya. Maaring pinanghahawakan ko ang Salmo ninety-one o kasama ko ang Diyos sa araw na ito. Piliin mo ang nais mo, ang mahalaga, magpahayag ka. Iyan ang simula ng pagkilos ng Diyos. Iyan ang pagsisimula ng higit pang himala. At bago mo tapusin ang video, huwag mong kalimutang mag-subscribe. Hindi para sa akin lamang, kundi para makasama ka sa bawat panibagong panalangin, bawat bagong direksyon, bawat pangakong ihahatid ng Diyos sa mga susunod nating video. I-click mo ang susunod na video na lumalabas ngayon sa iyong screen. Nandiyan ang susunod na mensahe ng Diyos para sa puso mong uhaw sa presensya niya. Mahal ka ng Diyos. Mahal ka niya ng higit pa sa naiisip mo. Ngayon, tumayo ka sa pananampalataya at simulan mong lakaran ng araw na ito na puno ng liwanag, biyaya at kapangyarihan. Sa Salmo ninety-one, ligtas ka. Sa panalangin ng umaga, kasama mo siya. Sa bawat hakbang mo, may direksyon, may layunin, may Diyos na nagsasabing, ikaw ay akin.